Yun mga kaskupi. Yung mga kasama ko, yung mga team kuan, team bikers. So punta kami ngayon dito sa ano, dito sa Danawan, sa Palayan banda. Dahil mga kami ng ano, buko. Ang tawagin nila dito ay silot. Ayun, kasama natin sila Juan Cedric, si Jerome, Lino, tsaka si ano, Nonoy. So ayun, may dala kaming ano, pitsil, tas asukal. Ayun, may itak. So mga kami ng ano, buko. Gamot sa ano, UTI. Ito kami ngayon sa ano, sa palayan, no. Dito yung palayan kaso ano, natuyot yung ano dahil sa sobrang init. So ayun, pahinga muna kami saglit, ang init.
Basukar. Ayaw ko linisip lin, di mo nyo ka man.
May pitsil, oh. May ice, may asukal.
Ha? Oh, lin.
Kompleto, di ba Sid?
Sib.
Kompleto.
Ayo, ayo. Ayaw, lin.
Yan, oh. Picture picture muna sila.
Agad lin. Dali. Agimat.
Agimat ni Kapitan.
Ungod ko na yan, Cedric, ungod. Ang bata di ungod, kaya di naglayo.
Dito kami mga kaskupi sa ano, gilid ng ilog. So ayun, dito yung ano ng kalabaw. Pag naligo yung kalabaw. So dito kami dumadaan, no. Papunta doon sa ano, Bukid Ladidin. Mga kami ng panggatong or ano, buko. So ayan, kasama namin sila Lino.
Nasiring nga tayo.
Yun, nanguha si Lino ng ano. Anong tawag ito, Lin? Agikhik? Pang ano, panglumpak.
Lumpak.
So ito yung mga kaskupi, yung ano, ginagawang ano, yung binabalot yung ano, lumpak. So ang tawag niya ay ano, hagikhik. So magagawa daw sila Lino. So ayun, oh. Nanguha pa si Lino ng ano, mga dahon. Dahon ng hagikhik. Ito naman si Sidro tsaka si ano, Jerome. Lalaro. So ngayon uwi na kami dahil ano, di kami nakakuha ng buko. Dahil walang bunga. Doon na lang kami manguha sa ano, sa bukid namin. Itong kay Didin sa ano, doon sa tawid doon ng ilog. Bukas na lang kami babalik. So may nakita silang butas mga kaskopyo.
Wala man yun. Ay.
Yung pinag-uli dito yata sila nag-uuling.
Ya, rumigas.
Yun, oh. Ano ito?
Lawa.
Lawa.
Ay, ibaraw.
May butas pa, oh.
Ibaraw man.
Ha?
Patay mo man dahil.
Ulingan ito, Len?
Ha?
Diyan sila nag-uuling.
Oo. Ulingan ni Angkol.
Laki ng ano. Ay, mga uncle.
Sige, ring. Ay, sige yun. Ipakita na.
Nanggigil si Kuan, si Drew. Hala, tigo.
Tira na si. Bayaan ka na lang namin.
Iwan na namin yung ano, butas. So, uwi na kami. Hindi nagamit yung ano, asukal. So mga kaskopyo, may ano, may butas yung ano, ilalim ng puno.
Ay, mara mga ko.
Ano ito? Oh. So ngayon ay pauwi na kami. Nakakain kami ng buko mga kaskopi, pero ano, tatlo lang. So bukas na lang kami babalik.
Happy birthday to you.
Ano birthday? Uy, may cake oh.
Kandila.
Cake.
Sprinkle.
<laughs> May cake ni ano, Sidro.
Kulit. Kulit hen. Hindi lang pinalit.
Birthday ni Sidro.
Tikang ina.
Yun, malapit na kami mga kaskopi. Tapos kadaming ano, manok. Kita nyo mga kaskopi oh. Kadami ano. Oh. Oh, kadami nito. Daming alaga. Di siya makalabas dahil ano, mayroon siyang ano, nakalagay na lambat. Ano, kadami. <laughs> Nagugutom na siguro. Daming manok.
Ano ba bisa magburo?
Ayun, palabas na kami mga kaskopi. Ito na kami. Oo. Bukas na lang kami mag ano, manguha ng buko dahil kunti lang yung ano, puno, yung kalalino. So doon lang kami sa ano, kaladidin. Mag ano lang kami, magbaluto. Shout out pala natin si ano, si Kuya GB, si Gigi Las Marias, si Windro Bukal, si kay Noy Alvin Malasaga, yung mga viewers natin, si Lester Ortiz, ayun.
Si Charles. Ako kare pasalog.
Okay.
Shoutout po pala kay Nicole Vicente TV at saka shoutout po pala kay Echad Ortega.
Ayun, si Kuan. So ayun, huwag niyo lang kalimutan mag-subscribe.
Scoopy Ronda Vlog.
Ayun, God bless. Bye-bye.